Hello guys, nagpagawa pala ako dito ng motor wheel seal dito sa may malapit sa San Joaquin, bago mag San Joaquin. Nalimutan ko lang yung barangay dito.
Ha?
Ayun, nagpagawa ko ng motor at oil seal at saka upuan.
Tubig, tubig ka.
May tubig?
Panoorin nyo lang guys.
Ano naman ang problema?
Hindi man ano bago ibig sabihin, malinis yung loob.
Malab na yan?
Kapapalit lang ba niya?
Ha?
Kapapalit din lang, hindi naman.
Kapag mga 6 na buwan. Mga 6, may isang taon na. Madalang kasi magamit.
Pero malinis na yung loob, hindi man lang yung loob.
Oo. Wala akong dumi.
Lagyan ng tubig.
Lalagyan ng tubig?
Hindi ko alam tubig o malabnaw lang talaga nilagay ng tubig.
Hindi, lang, malabnaw lang yan, langis yan.
Puti yan. Puti.
Panlagay talaga yan sa shock. Kaso iba mang branch na natatak nun.
Kaya nga.
Langis talaga yan. Panglagay talaga yan sa ano.
Motor, kuya, motor mo. Anak, clearing. Ayun, oh.
Kaya?
Ay, clearing pala, oh.
Ah, iba naman ang ano.
Sobrang dami pati nilagay na lang ito.
Hindi, sukat talaga yan dyan.
Sukat?
Oo. Isang ano talaga yan.
Isang puno?
Oo, kaya pagka ano, i-level mo mamaya, buksan mo kabila. Tapos ano mo.
Oh, pagkahigpit ko yan, diyan ko papatay ng taas yan.
Oo.
Hindi, may sukatan naman kami dyan.
Gano'n mo pababa. Kasi yung ibang nagagawa dyan, kulang daw. Dinadagdagan. Eh, sabi ko, luluwa na yan.
Oo nga. Kaya pumuputok.
Sabi ko, gawin mo, buksan mo na yung kabila bago mo isabay siyang ibaon. Yun ang tamang ano dyan.
Alin dito? Ito?
Oh, dito, kataas.
Ito ang binubuksan. Hindi, may pan-level kami dyan na pang sukat.
Oo. Kasi dati yung pinagawa ko, sabi ko, ginawa ko kasi yan, pinaluward ko, ako lang nagawa-gawa eh. Ngayon na yung shock na yan, dati, konti lang ang lagay para malakas lumaro. Ilagyan ko naman na, dinagdagan ko, nilibel ko lang sa isang lagayan na ganyan. Isang puno. Kaya yung laman yan, isang ganon yun. Isang ganyan.
Dito sa dalawa.
Hindi, isa lang.
Ay, sobra yun.
Sobra?
Sobra, sobra yun. Sobrang tigas nun.
Pinatigas ko kasi maabot dito, may tama yun nandun, no?
Saan?
Diyan sa ilalim dyan. Di ba abot ba? Hindi nakita, no? Tago na yata.
Sobra yun. Sobrang tigas nun kaya pumuputok siya eh. Kahit mga ano lang, mga 70 ml.
Di ba kikita rin mamaya yan pag malibel doon sa kabilang, ano, kabilang shock. Papapantayan doon eh. Lalabas yan. Di ba, buksan yung parehas dito, tornilyo dito. Itong nut na ito. Pag igano mo sabay yung ganon, makikita mo yung level din dito sa kabila. Kasi pagka hindi magka-level, ang tigas lumaro eh. Parang nagkakahangin.
Clearing ay clearing.
Kaso lang ba? Andun, saan?
Kaya lang labnaw na ng ano no, langis. Labnaw yung langis masyado.
At yan nga guys, tapos na yung oil seal sa motor. Ginagawa naman ngayon yung upuan kasi punit na at mahirap pa mapabayaan. Gawa ng kapag mapabayaan na may labas na ang foam ay mababasa at lalo lang mabubulok ang foam. Kaya kailangan talaga pag punit na yung upholstery, kailangan palitan kagad ng upholstery para hindi masira ang foam. Yan guys. Yung pag-upholstery pala niya dyan ay nilagyan niya ng plastic na garbage bag. Kaya sa dami ko nang pinagawa ng ganyan, ngayon lang niya, ngayon ako nakaano na nilalagyan para ang purpose daw in case na mabutas ay mayroon pang tirang plastic na hindi kagad mapasukan ng tubig. Ayan. Ang pinagawa ko pala nito guys ay dito pala sa Kalawaan, Pasig, sa pagitan ng malapit sa Taguig. Ayan, mapuntang San Joaquin. So, tinamad kasi ako magawa ng oil seal. Kaya sabi ko ipagawa ko na lang din dahil nga gawa ng itong upuan may punit na. Ayan guys, maganda naman magawa at ang labor lang nila ay 150. Kaya sulit at okay sila. At hanggang dito na lang pala guys ang aking video. Hindi ko na pahabain. Maraming salamat sa sumusuporta. Salamat. At God bless sa inyong lahat. Okay na.